Uy, hala, unsa na bo?
Ha?
Unsa na?
Ano niya?
Ay, hala, corn.
Corn, mais.
Oh, corn, mais.
O ginano ni? Ginapanggas.
Hala, kinaunsa na bo gisulod lagi na sa lata bo, mais man na.
Amot lang pod. Kaya ako mo pamangkuto na. Ano ko?
Mhm.
Kumpanya sine? Ano?
Unsa nila na pagsulod sa lata bo?
Ambot lang pod. Una-una daw mayo. Tarong utok mo? Tarong nga, una-una daw kung ginano ni.
Ay, hala, magbutong ka bo. Hala, palangga mo gid ko bo no, kiss ko bo be.
Di, magbutong ka buo palangga mo gid kubuno, kiss ko be pagpuyo.
Hala.
Ditkan ko ng simod nimo karon.
<laughs>
Hindi ni para sa imo gangisi lang ni si Rosmin eh.
Hala bo, paborito ko gina bo.
Buo, paborito ko na. Malo ka naman. Ariyo, piti ko. Mura man ni si Rosmin. Do, kuan ba?
Hala, kompleto ang ingredients bo no.
O, kumpleto ang ingredients kay kuan man. Nami man ang kumpleto. Ikaw ha, ka, pero makaon man japon ka bisan di kumpleto, Ros.
Mhm.
Kayo, baba mo dan wala ugam na.
Hala. Hala, bo, dra karon palangga mo gid ko bo no.
Palangga mo ko na, bona.
Hala.
Mga kabo, palangga mo ko kaunon lagi ko kayo ana. Himusa din na, kung adag butong.
Hala.
Ana lang Ritsoros. Pitkan ko ng sungad nimo ko.
Hala, balaan mo bo no.
Balaan mo na.
Memorize mo ba?
Memorize mo na.
Hala, <laughs> mama ni bo.
Ba, ba na ibo ay daw si Rosmini daw. Pakaulaw-ulaw lang man si Rosmi, oy.
Ikaw na mapakula-ula.
Ga palangga mo na, paborito. Pero ako tanan lihok, ipamalas ko.
Hala. Mhm.
Sigurado ni karon ako na pud manguha butong sini. Ikaw?
Hala, un unsa po to cheese to bo? Hala, dako kay cheese bo no.
Ano niya? Ay, dinukod ka karon lang kakilala Sanchez do. Mamangkot ka pa ano si Rosmi do. Saan si Rosmi?
Hala. Mga gusto ko ginabuba kay damo kayo himuon bo. Ang paborito ko gina ginahimo.
Oh, gusto ko kina mo. Paborito ko kina mo kay ang sagot ko amo na nakaunon ko po. Hindi ko makaon kanon.
Hala.
Pero ikaw lang palihok lang buhay, ikaw lang tanan anay magubra ay.
Mhm.
Makaon na ako na magubra sa kaon. Alangan lisod pod, nga ako pa imong pakaunon sa imo ah.
Mhm. <laughs> Hindi mo kinaan naman ingredients bo, ti mga ka na butong.
Oo, alangan wala may lain maglihok ako man.
Mhm.
O, di ba?
Hala.
Dili man ikaw maglihok.
Hala. No.
Kaon na ni ikaw.
Napalibot-libot. <laughs> Turn ar.
Kung kaon ros ikaw.
Pa-turn around.
Turn around. Nandag ko kayo gisi, ana gi kayo.
Hala.
Gisi kay sabi si Rosmini, oy.
Oh. Hala.
Ala, ala. Sige na lang ito, ito, ala, ala, kakaron eh.
Mm. Namita na no.
Pangbalik ko nito sa gipalitan ko karon may imo ka karon.
Ay, di lang guro buo eh.
O, hindi na kanila. Ah, hindi na gurubo, oy, kay ah, dabis kay na bukid, may cheese.
<laughs> Hala.
Dala ka dito, Rosme. Pinakdol ta karon.
Paborito ko gid na.
Sige, break balik si Rosme man. Paborito mo man gid ni.
Hala, ano yun?
Sino ko lang sila hindi mo ni paborito?
Yung may big. <laughs>
Mo gani gipalitan ta ka kay pinalangga ta ka nga asawa kay paborito mo.
May big.
Hmm, nakatay ito be. Karon lang tagon talaga karon maluto na ni. May mo mao kuan na ni karon. Sige na, sige na. Ala. Ala si Rosme nag-atras sa bante.